Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Uh, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. At pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual, physical na karamdaman, at panggamot ng mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at panalagi po ninyong isapuso't isipan. Manatiling pakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Erola from Bicol, Ryan Labusti, uh, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Arden Rosario, uh, Andy Bonifacio, Paituin, Ruben Montanilla, Ramarlon Hoyo, Joel De Rosario, Pakagat ng Dilim, Edis Commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bubis, Lordan Bo Commented, Aljon Pood, Andong Kulogi, Johnny Janan, Marvin T V, Coldo T V, uh, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Al, uh, Rodel Ladra, Jasmine Yamasia, Triple E Commented, Nestor uh, Ramos. At shout po sa inyo lahat, baguhan po. Yan po ah. Ang share ko po sa inyo ay tagabulag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang tagabulag ng Panginoon, ating Panginoong Jesucristo ay marami po. Uh, kung susuma-sumahin po ninyo, uh, baka mayroong um, mahigit uh, three hundred po yan. Pero uh, sa mga kon po, uh, ewan ko sa ka mga nag-upload din na uh, kagaya ko po. Uh, pero ako po eh, ito po ay mga subok-subok na po na kwan po yan sa aking binabahagi po sa inyo.
Nagamit po na po. Ah. Kaya one hundred percent po. Ang tagabulag ng ating Panginoong Jesucristo, uh, ito ang hayagang winika ng ating Panginoong Jesucristo noong siya ay uh, pinaghanap ng mga Hudyo na hindi makita. Dasalin ito kung sa kapanganiban ang iyong pupuntahan at gamit, gamitin din ito sa pagpawalang bisa ng mga tigalpo, kulam, mga palipadangin, at kaligtasan ito sa lahat, sa bahay man, upang hindi mapansin ang iyong bahay ng mga masamang tangka ng ibang tao. Bigkasin ang salitang ito at sabihin, maging gubat sa paningin ng mga masamang loob, at ito'y magiging bundok o gubat sa paningin ng mga masamang loob. Yan ang bisa po ng uh, kon po ito. Uh, dito po lamang po nyo matutuklasan sa hiwaga ng pangasinan na aking ibabahagi po. Uh, i-kon ko naman po, uh, ulitin ko po. Huwag nyo pong sabihin na inulit-ulit ko. Inulit, inulit-ulit ko lamang po para maintindihan po ninyo. Hindi po yung, kasi baka may magsabi na paulit-ulit. Hindi, hindi po. Inulit ko po para maintindihan po nyo na kon po. Ang tagabulag po ng ating Panginoong Jesucristo, ito ang hayagang winika ng ating Panginoong Jesucristo nung siya'y pinaghahanap ng mga Hudyo na hindi makikita-kita da, makita. Dasalin ito kung sa pagkapani, pakanang, kapanganiban ng iyong pupuntahan at gamit din ito sa pagpapawalang bisa ng mga tigalpo, kulam at mga palipadangin. At kaligtasan din ito sa, ba- sa bahay upang hindi mapansin ang iyong bahay ng mga masamang tangka ng isang tao. Bigkasin ang salitang ito at sabihin, maging gubat sa paningin ng mga masamang loob, at ito'y magiging bundok o gubat sa paningin ng mga masasamang loob. Yan po ang kapangyarihan niya. Narito po ang orasyon po. Maktumi, mak, maktini, maorisi. Maktumi, maktini, maorisi. Maktumi, mak, maktini, maorisi. Tatlong beses po salin po at uh, iipon nyo sa, kung may ginagamot po kayo, ipon nyo sa puyo o ipon nyo sa dibdib po ninyo bago ipon nyo sa puyo ng uh, inyong pasyente. Uh, kung gagamitin po nyo po sa bahay po nyo, ipon nyo sa paligid ng iyong bahay, paikot po. At kung may mag, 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 magtatangka po sa inyong bahay na magnakaw po o masasamang tao, ay hindi po nila makikita po yung bahay. Parang nakatago po siya na parang gubat ang paningin nila na maraming punong kahoy. Ayan po ang kapangyarihan ng uh, taga-bulag nating Panginoong Jesucristo. Marami pong magagampanan po ito. At di po sila basta-basta po makakapasok. Mayroon po isang bisa po nito. Pag nakapasok po yung, halimbawa po hindi nyo nausal po, hindi nyo po nausal po yung uh, orasyon po ito na hindi nyo namalayan nakapasok na yung magnanakaw. Pero kung alam po nyo na nasa loob sila, usalin po ngayon nyo ito. Hindi sila makakalabas sa inyong bahay. Kaya ang gawin nyo na po, tumawag na po kayo sa barangay at uh, mahuli po sila na nandun sa inyong bahay. Hindi po sila alam kung ang tingin nila kasi hindi wala na pong butas. Uh, sana po naintindihan po ko ibig sabihin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Uh, shout out po kayo at mag-subscribe, like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.